Bisita akong gwapo.
Pati mo nililinis sa tabagas.
Abay, kadadating lang namin.
Kasangga kakarating lang. Eh, ba't dyan?
Nangingilala lang.
Kami lang kasi kilala eh. Oh, pinupuyuhan ah.
Noel, ayan, marunong sa kalabaw, marunong kayo. Natural lang sa
Hindi ako nag-ano, hindi ako nagkakalabaw ng luksa.
Pero ayoko lang, ang ayoko, yung luksa at betala.
Ito yun.
Kalabaw. Tandaan mo.
Yun ang pinakapogi ko talaga aking kasangga.
Huwag lang may tala at iti mambibig. Tawasan.
Ah, marunong yan.
Kakain na.
Ah, kaya namin ang darak eh.
Marunong sa darak yan.
Huwag lang may tala at luksa.
Uy.
Nangangalabaw.
Siya lang nagsusuga nito.
Uy, practice, practice ka pala lakad ah. Tali mo dyan sa puno.
Eh, kaya nangingilala lang yan. Hindi magano.
Oh, may mga fans pa ang aking mga kalabaw.
Oy, oy.
Kabisado kita, ayaw mo ng luksa.
Ayaw nung bigla.
Ako rin, ayoko rin ng luksa.
Ay, hindi luksa. Ayoko rin.
Masela di mi niyang may-ari niya.
Hindi, hindi loksa yan.
Yung may yangkid ang araw. Hindi ako nagluluksa, nagkaluluksa. Saka yung
Ay, sana matuloy. Ay, bagay. Bagay na bagay, kwintas. Oy, hiram lang yan kay Chukoy ko yan. 9 months. 9 months daw, di ba? Bagay sa kanya yung kwintas, di, oh. Yan na, dadalhin na si Butchokoy. Paalam, Choy. Ganun talaga. Hindi naman pwedeng habang buhay tayo magkasama.
Makikita mo din yan. Marunong sumakay. Ewan ko lang.
Sasakay na si Butchokoy.
Bawa, huwag muna. Hayaan mo na makailang araw doon. Huwag mo na rerendahan.
Kaganda ng puta.
Yung mailap ko eh.
Paalam, Chokoy. Palupot mo na.
Pero dapat tinaas yung harap.
Padiretso mo muna.
Harapan.
Oh, sakay, sakay, sakay.
Mababa yung harap.
Dali na. Mabait naman yung isa ko yan. Sanay sa ano yan.
Kabait.
Eh.
Yung bakal, yung bakal.
Paalam.
Sasakyan niya ni kay Roger.
Magkikita pa ulit tayo sa Gradas.
Eh, kumuha nga sa Tarlac yan eh.
Team Boss J nakakuha kay Chokoy.
Sasakay ko saya. Sumisipa, dalawang paa.
Paalam, Chokoy. Kaya ayaw ko na mag-alaga eh.
Para may tiga ano ka, para may tiga-tula ka.
Nalulungkot din ako pag binebenta yung mga alaga. Pagka nalilingon, Chokoy, bye-bye.